Nakatatanggap umano ng twenty-five percent na kickback si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez habang five percent naman ang ibinibigay para sa mambabatas na nabigyan ng proyekto sa distrito. Ayon sa contractor na si Curlee Discaya, six percent naman ang ibinibigay para sa Bids and Awards Committee, seven percent sa taga D P W H at seven percent din para sa tax. thirty-five hanggang thirty-eight percent naman ang natitira para sa mismong proyekto, kung saan sinabi ni Discaya na kahit kakaunti na lang ang natitirang pondo para sa proyekto, maayos pa rin nila itong natatapos. Napipilitan umano ang mga Discaya na magbigay ng kickback sa mga mambabatas at opisyal ng gobyerno dahil sa sobrang panggigipit ng mga politiko.
twelve meters ang kailangan na ibaon mo sa lupa. Mm. Ang problema, yung twelve meters, kinatay, ginawang three meters. Baka naman ganun ang project mo.
Ah, hindi ko po kayang sagutin, Mister Chair, yung gawa po ng iba.
Hindi, ikaw ang tinatanong ko. In-example ko lang yung Mindoro. Baka ganun ang gagawin mo, may mali talaga.
Opo. Hindi po, Mister Chair, kami na lang po ang nag-a-absorb ng maliit na kita. Ibig po sabihin, Mister Chair, kaysa wala kaming project, walang trabaho yung mga ta- tauhan at empleyado namin, minabuti lang po namin na kumita na lang ng kahit na barya-barya lang.
Kasabwat na ho ninyo yung district engineer at saka regional director. Paano po? Pati yung C O A, kasabwat din ho ninyo. Eh magbubulag-bulagan na lang yung tatlong yon. I don't think two percent lang po ang kinikita nyo rito, three percent. Magpapakandahirap kayo, two to three percent. Kakayanin ba ng two to three percent yung mga sasakyan na binili nyo na pagkadami-dami po? I mean, that, that's, that's, that's way unbelievable po.
Ay, Your Honor, kaya po. Dahil twenty-three years naman po namin pinaghirapan po yun.
Ang magkasunod na tinig ni Senador Rodante Marcoleta, contractor na si Curlee Discaya at Senador Erwin Tulfo.